So ano, what's up sa inyo mga pangat? Yun, nandito tayo sa labas. <laughs> Magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Anong oras nyo man ito napapanood mga pangat? Good morning, bless sa inyo dyan mga pangat sa buong mundo. At uh, yun, may pinunta lang tayo mga pangat. Yung t-shirt, no, mga pangat. Uh, check natin kung ano yung status. At uh, yun nga mga pangat pala, shoutout kay uh, Jetro Sanchez. Yun, nag-comment siya mga pangat na interesado siya sa t-shirt natin. Wow! Pero mga pangat, ha, inaayos pa natin yung mga bagay-bagay para quality mga pangat. Pag release natin yung t-shirt natin, no? At malapit-lapit na yun mga pangat. Uh, pag nakuha ko na, susuotin natin, tapos ipapakita ko sa inyo. Siyempre, comment kayo mga pangat, no? Pag suot na natin. And then, siyempre, kung gusto nyo, interesado kayo, pwede naman kayong uh, maka-avail nun mga pangat. Comment lang kayo sa comment section natin, tapos comment kayo sa F B page natin. Yun. At syempre mga pangat, shoutout natin si Lam Moto Vlog. Siya nga pala mga pangat yung nakita natin nung uh, tayo ay naglalakad dun sa nagpa-dental tayo. Nasalubong natin siya, tumawag siya atin, "Boss, vlogger po kayo." Yun. Siya yun mga pangat. Maraming maraming salamat sa uh, mga comment mo. Siyempre, actually dalawa sila mga pangat eh. So yun mga pangat, samahan nyo, bibili ako ng hindi na makakain, no? Kasi may pinuntahan tayo kanina, no? So medyo hindi tayo nag-almusal kanina. Umalis agad tayo ng maaga, kaya tayo bili tayo ng maluluto mga pangat. Oy! <laughs> Basta na! <laughs> Tropa natin mga pangat, tropa natin yun. Shoutout sa'yo, shoutout sa'yo ha. <laughs> So yun mga pangat, bili tayo ito. Sampu lang oh. Yan oh. ten dirham. Hindi ko alam kung anong isda ito mga pangat eh. Sa mga nakakaalam ng isdang to, comment down below, no? Ito mga pangat, ba ito, uh, lapu-lapu. Ang tawag dito mga pangat sa Dubai, hamur. Yan. Ito espada mga pangat, medyo pricey siya oh. sixteen dirhams. Gusto ko yan mga pangat, paksiw tsaka prito, pero mahal kasi. Kaya ito lang yung binibili ko minsan. O kaya at tsaka ito. Ito, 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 ito. Yan, mura to eh. Cherry fish, mura yan. Yan. Mabili tayo niyan mga pangat. To, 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 to. Ayan, medyo itim-itim mga pangat oh. Yan. Ito mga, diba? Okay. Clean ah. How much? twelve dirham. Umabot ng twelve dirham kasi naging one point one kilo. Yan, pwede na, pwede na. Woo! Mga pangat, ang laki oh. <laughs> Makabili niyan fourteen, fifteen per kilo. So ito, ano to eh, uh, umaabot siguro ng mga mahigit dalawang kilo. Yan. Pero pag sa restaurant na yan, mahal yan, daan na yan.
So yun mga pangat, nakabili na tayo. Yan, di ba? Medyo kumulimlim ah. <laughs> Bago-bago yung klima ngayon mga pangat kasi ano eh, siyempre winter, di ba? Alam na natin pag winter. Shoutout natin si Arlene Torrenueva. Torrenueva. Yun mga pangat. Siyempre nagtatanong siya mga pangat. Kapag halimbawa ikaw ba ay nag-finish contract dito sa U A E, sa Dubai, sa kung saan man dito sa U A E, at pwede pang maghanap ng trabaho ng mga pangat. So syempre one hundred percent pwede, pwede ka maghanap ng trabaho, of course. But siguraduhin mo lang na <laughs> bago ka mag-finish contract, meron ka ng trabaho mo malilipatan. Ang diskarte niyan mga pangat, habang uh, ikaw ay pa-finish contract pa lang o na, ayaw mo nang mag-renew sa iyong, sa iyong pinagtatrabaho company, pwede ka naman maghanap-hanap na mga pangat. Mag-apply-apply. Ayun yung diskarte. Uh, huwag kayong mag-resign nang wala kayong malilipatan. Ako po, sigurado. Diyos ko po, Rudy. <laughs> Bengkong yon, bengkong. Sa lengkwang yon mga pangat. Magkakawindang-windang kayo dito sa U A E. Pagka ganun yung ginawa nyo. So, halimbawa, pag uh, gusto nyo uh, lumipat talaga ng company, one month before or two months before, yan, mag-apply-apply na kayo mga pangat. Para kung sakasali mag-exit na kayo, ayaw nyo na mag, uh, mag-continuous dun sa inyong pinagtatrabahuan, meron kayong malilipatan. At wag na wag kayong, wag kayong mag-resign pagka halimbawa wala kayong malilipatan. Tuloy nyo lang, no, yung inyong uh, trabaho mga pangat. Halimbawa, nag-renew kayo, no, two years kayo, kayo, tapos nag-renew ulit kayo. After six months, after one year, pwede naman kayo mag, uh, mag-apply-apply na nun, mga pangat. One year nga yung iba rito, lumilipat na eh. So pwede, pwede. Walang problema, walang kaso yun mga pangat. Actually mga pangat, yung company namin, bago ka niya na bitawan, di ba, nag-resign ka, tatanungin nila kung meron ka, uh, meron ka ng offer letter, no, sa ibang company. Tatanungin nila yung mga pangat. To make sure, pag binitawan ka nila, alam nila safety ka. Ganun yung company namin mga pangat. Yun, tara, uwi na tayo mga pangat dahil luluto tayo, paksiw. At syempre, mamaya may pupuntahan pa kami ni Jolly. Syempre, pasama ko rin kayo mamaya. Pero ngayon mga pangat, mag-edit muna tayo, no? Kasi uh, tambak yung i-edit natin mga pangat. Mag-edit tayo ng yun, sa, regarding pa rin sa Abu Dhabi. So tara nga mga pangat, bilisan natin. Andun na si, si Jolly, nag-aantay na si Jolly mga pangat. Andun na siya sa Nesto, sa tapat ng Nesto, sa Mutina. Kaya susulkat tayo dito. Let's go, let's go. Takbo! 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 Takbo lang, takbo. Shoutout sa'yo, West Moto. Ayan. Dito naman tayo sa bahay niya. Nakikiraan na naman tayo. Kasi, kasi pag doon tayo dumadaan mga pat, medyo malayo-layo eh. Dito pag tinagos natin dito, Kalasamo, di ba? Doon ang tagos. Tapos pag ganun, dire-diretso na yan. Mas mabilis. Ang dami nagkitsay mga pangat, oh. Ang dami. Ang dami na naman tao, no? Mabenta talaga pala. Totoo, totoo yung sinabi ni Samo, mabenta, ah, mabenta yung chay dyan, no, mga pangat. Pero hindi lang sadya natin. Nag-aantay na si Jolly. Galing pa siya ng trabaho mga pangat. Nako, yeah, nakakaya. Sorry, Jolly. Kasi nag-edit pa tayo mga pangat ng vlog natin sa Abu Dhabi. No? Shoutout nga pala sa mga taga Abu Dhabi dyan, no? Salamat sa inyong pagtangkilik o sa inyong uh, pakikip-operate nung tayo nag-vlog dyan. Ngayon, ayun ang ini-edit natin ngayon.
Ah, let's go, let's go. Hapon na mga pangat, kaya ang dami ng tao dito sa Almutina. Doon tayo gumawa ng content eh. Yan. Yung unrealistic expectation. Yan. Doon yan mga pangat, doon banda. So, ang dami ng tao mga pangat, oh. So, di ba? Uh, hapon na kasi tapos medyo malamig pa yung panahon. Tamang-tama lang yung panahon. Yung condition, kaya marami nakatambay. Pero hindi yan ang sadya natin. Kailangan natin magmadali. Madali dahil uh, naghahantay na si Jolly. Nakakahiya kay Jolly, no? Pag dire-diretso tayo, wala nang tingin-tingin yan. Nakapedestrian naman tayo eh. Pero huwag yung gagawin niyo mga pangat, pag nandito lang kayo ha, kailangan tingin pa rin kayo. Kaya ako ginagawa yan kasi kabisado ko na eh yung galawan. Pero pag kayo bago pa lang kayo, medyo aware din. Tingin-tingin pa rin, no? Okay. Okay. <laughs> Yung mga pangat, dito na sa Nesto. Ayan. Nesto na yan, Nesto na yan. Lapit lang, di ba? May night market din pala dito mga pangat sa tabi ng ano, ng Nesto. Ayun, oh. Oo. Di ba? <laughs> Nagkalat talaga ang night market mga pangat pag ganitong panahon. Pero ngayon ko lang nakita yung night market dito kasi hindi naman kami masyado nagagawin dito. Malamang ang mga night market dito, ang mga parokyano dito para sa mga ibang lahi naman. No, kasi wala nga ganong Pilipino dito. Malamang yung mga pagkain dyan, paninda dyan. So ito tayo mga pangat. Nesto na tayo. Ayan na. Ah, nasa Nesto na tayo. Oh, doon siya, doon siya naghantay eh. Mag-expect siya kasi mga pangat. Ang expect niya sa Al Ghurair tayo dadaan, banda. Sa fish shrine about. Pero hindi tayo doon dumaan mga pangat eh. Di ba? Kung nakita niyo naman. Ah, daming tao. Oh. <laughs> Tingnan natin kung nasan siya. Tumatawag na tumatawag si Charlie na naghahang yung cellphone natin. Pero nakikita ko na siya mga pangat. Ayun oh. Ayun oh, mukhang bad trip na oh. Oh, ayun oh. Oh, di ba? <laughs> Di Charlie! <laughs> Andito ako eh. Saan ba? Ah, dyan? Takbo, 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 takbo. Doon ako eh. Doon ako galing. Pag ganun.
Sabi ko, stoplight, stoplight. Sabi ko lang, wala pa din.
<laughs>
Nadaganan ng stoplight.
Dito ako dumaan sa Kalasamo. Saan tayo pupunta?
Ah, doon.
Sa loob?
Oo.
Ba? May tatanggap silang card dyan?
Card?
Card?
Wala, cash dyan.
Puro cash? Minsan talaga kailangan ng cash. Kahit sa mga night market, kailangan din ng cash. Tara, pili tayo. So yung mga pat, naka-withdraw na tayo, siyempre. Ano maganda lutuin natin?
Yung tinolang manok ni
Tinola, buo, bagong katay ha. Sarap yun. Masarap yun, may ano, may pechay. Uh,
pamantikain mo siya ng ano, sa kulo. Ay.
tapos may sili, no? Yun, mga pangat, food trip tayo, food trip.
Tayo, kuya.
Saan? Dito tayo mga pangat, oh. Ay.
Yung ibang ganong shop kasi, hindi nagbebenta ng mga manok na laman loob.
Pero may live chicken sila o wala?
Pag ganitong oras, hindi ko sure kung meron. Pero nagkaano talaga sila. Pero natunog yung mga manok dun, kuya eh.
Nag... Ha?
Nagtutok-tugok yung mga manok dun.
<laughs> Na-vlog ko na rin itong lugar na ito dati. Ganito pala ang itsura dito paggabi. Para Maynila, no? Ayun, oh.
Buo.
Oh.
Ay, bili naman talagang makatipid ng ulam.
Para ka lang nasa Recto.
Mas mura kasi dito kung imagine mo yung wings na binili ko, sampu lang yun, di ba?
No? Oo, oh, dami.
Gano'n na kadami nun.
Dami na. Yung kinain namin yung wings, yung nagluto sila, di ba? Dito nila, dito niya pala binili yung mga pangat.
Yung buffalo wings.
Oo, yung buffalo wings sa niluto niya. Niluto nila Charmaine, Honey Shane.
Charmaine tsaka si Ate Shane.
<laughs> Oo, yun.
Sino ba talaga si Charmaine?
Eh, mataba kasi, kaya dalawa siya. <laughs> Peace, peace, peace. Ah, sorry, sorry, sorry.
Ate Shane, no?
Joke lang yun, joke lang yun.
May sinasabi. <laughs>
<laughs> So, yun, dito pala yung mga pangat, no? So, sa mga bago dyan, dayuhin nyo itong lugar na to. Explore nyo mga pangat. At saka na-vlog ko na rin itong mga pangat. Pero bumili ako ng pyesa dito ng bike dati. Ah, dito nga yun. Dito, na-vlog ko na itong lugar na to. Nung maaga-aga yun, mga umaga. Ngayon, hapon na mga pangat to.
Sa dalawang shop lang naman binibila namin dito. Ito tsaka to. Pag dito muna tayo.
Ayun doon.
Pag wala dito, dun tayo sa kabila.
Ah, sige, sige. Sige. Dito ko, dito yun mga pangat yung nagano tayo ng bike.
Ito. Ano mo?
Ah, ito, ito.
You have chicken native? Oh.
Live, live. We can take a video? Okay, okay. Good, good, good. Good. Yeah, yeah. Okay, okay, okay.
Yeah, yeah.
Wait.
Philip, Philippine?
Yes.
Nepali, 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 Nepali.
Yeah, yeah, yeah. Nepali?
<laughs> Hello, hello, hello.
No, Nepali.
Tige, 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 tige. Saya, saya. Eche. Acha, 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 acha.
So I say Hindi?
Mi malum hindi.
Hindi?
Hindi malum.
Hindi malum? YouTuber?
Ha?
YouTuber?
What?
You, you.
What me?
Okay, you YouTuber?
YouTuber! Ah, yeah, yeah, YouTuber, YouTuber, YouTuber.
Yeah, YouTuber.
Oh, I, wah, I.
You want to know which one?
You I D, you I D, I D, I D?
Ha? No, I Emirates I D?
Yeah, you Emirates I D?
Emirates?
YouTube, YouTube Emirates I D?
Emirates I D?
Emirates I D?
Dubai, Dubai. Dubai, Dubai I D?
Yeah, yeah. I, hindi ko maintindihan, boy.
This here.
<laughs>
Huh?
Wings also? Chicken wings?
Yes, in have.
Maybe.
Small one or big one daw, kuya? Native.
How much? Small?
Small one twenty-five.
Big?
Big, big fifty-five. fifty-five. Yeah, big.
We can check, we can check.
Live. Yes, yes, yes.
Come, come.
Okay.
Come inside, come inside. Show me.
এ তোমার বড় chicken দেখা তো।
Chicken, chicken, go. Let's go, let's go. Rounding, rounding. Yan mga pangat.
Ayun mo sa kanya.
Titingnan natin mga pangat yung live chicken dito.
Ayun o. I like that.
Ah.
My friend, yeah. Ako, Mahal kita, understand, I love you.
Ako, you. Wow, I love you.
Bangla ভালোবাসি।
Balabashi, I love you. Balabashi, mahal kita. Wow, good, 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 good. How much is one? How much?
This twenty-five.
Huh?
This twenty-five, big fifty-five.
fifty-five. Okay, too small.
Two small.
Yeah, too small.
Cutting.
Cutting, all clean, clean, everything.
Only kill.
Yeah.
Only skill lemo.
Skin remove, yeah, skin remove. No problem.
Yeah, my friend.
Scan out, out, scan out.
Huh? Yeah, yeah, skin remove. No?
Yo, cutting, cutting, cutting.
Skin remove. Yeah.
Ah!
Yeah, come, come, come.
No, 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 no.
Together, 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 together. One, my friend, one. Together, together.
Ah, together with kuya.
You, you, you. Come, come, come.
Me? No.
Ano na? Yun, nakakaawa siya, no? Pero kakainin natin. How, how to remove the skin? Everything? Remove?
All is children.
Ah, okay, okay, okay.
Lilinisin.
Ito mga pangat, yung ganito klase. Yan. How much this one?
This ten dirham one kilogram. No.
All together.
Uh, all together mix. Uh, le- liver, le- feet,
Leg,
Ah, ah
leg, head.
gizzards, all.
halo-halo, halo-halo. Ah, legs, feet, bato-bato, balon-balunan.
Kasing-kasing.
Ayun. one kilogram this one?
This one kilogram more.
More one kilogram.
We give twenty dirham.
This Dubai tourist.
Dami ba?
No, we're working here.
So yung mga pangat, oh. Yun, mga pangat, di ba? So yun, oh. Ah, wait, ah. Ali, Ali.
Ali Akbar.
Ali. Yun, Ali Akbar Man Shop, mga pangat. Ito. So nakakuha tayo ng uh, twenty-five dirhams isang buong manok. Pero kukunin natin mga pangat yung laman loob, yung paa, kukunin natin lahat pati ulo. Ang tatanggal ng skin at saka balahibo. So dalawa yung mga pangat, fifty dirhams. Pwede na, pwede na mga pangat. Ano, binabalatan ng mga pangat.
Galing.
Yeah. Ay, skill lemo, skill lemo.
No.
Skill.
Kuya, sampu lang.
Hmm. Galing. Number one, number one.
Oh.
Lilinisin na yung mga pangat, tatanggalin yung bituka.
Okay, we have inside the...
Ibibigay sa atin yan. Ano, tapos na. Ano, galing. Uy! Uy! Ano, uy, what's the egg?
Egg, egg.
Uy, may egg oh!
Yeah.
Uy!
Wow, you're lucky!
Oh, may itlog tayo kasama.
Isang, isang kilo lang, seven dirham.
seven dirham, one kilo. Bone marrow. Pambulalo. Magbubulalo sila. So yun mga pato, live chicken fresh. Talaga na makakatim tayo ng fresh. Hindi tayo makakatim ng frozen. Lagi lang frozen nakakain natin mga pangat ngayon. Uh, fresh chicken. Yun. So yun mga pangat, dami namin nabili oh.
Okay, thank you.
Wala, inisa lang lahat.
Woy! Ha?
Isang plastic lang lahat.
Oh, ang dami, ang dami. Sold, sold. Ano to? Ah, uh, tinola. Parang Maynila mga pangat, no? <laughs> Dami mga salasalabat sa mga daan. <laughs> Tapos may ganito yung uh, nakaharang dito sa bangketa, ano? Tweng. <laughs> Oh, di ba? Lampas sa bangketa.
Ako maglinis ng paa kasi baka mamaya si si Kuya Christian maglinis yan. Banli lang dapat, hindi gulo. <laughs>
Pero wala siya.
Ah, wala siya ay.
Wala siya. Ligtas, ligtas yung ano.
Ligtas, ligtas yung paa ng manok.
Ligtas yung parang manok. Tawagan natin si Samu. So yung mga pangat sa mga nakakita, no, sa, sensya na doon sa mga hindi kinaya. Hindi kinaya yung itsura ng pagkatay, no. Ah, pero kasi mga pangat, ganun talaga eh. May kanya-kanya tayong papel sa mundo eh. So kung bakit sila nandito sa mundo, para sa pagkain, no, mga pangat. Kagaya ng isda, may buhay din sila. Diba? Pero yun talaga yung cycle. Kagaya mga pangat, di ba yung mga nasa wild, kagaya ng sa Africa, wild. May mga nagpupunta ng mga iba't ibang lahi, mga foreigner nag-explore, kinakain ng leon yung isang uh, usa. Hindi sila pwedeng makialam dun mga pangat. Hindi na pwedeng awatin yun, yung leon na kinakain yung usa. Wala silang karapatan para awatin. Dahil yun yung cycle mga pangat eh. So andun lang sila para mag, uh, manood, uh, ipakita sa atin na hindi nakakarating doon kung ano yung mga nangyari sa wild. Pero bilang tao, maaawa ka man doon sa kinakain ng leon, pero wala kang karapatan para awatin sila.
Bilang isang leon, bilang isang tigre o mga wild animal na mga gusto ring mabuhay sa mundo, yun talaga yung ginagawa nila, manghunting. Hindi madali yun, manghunting ng pagkain. Tayo, lutuin lang natin eh. So pasensya na doon sa mga uh, nakakita no, ng madugong pagkatay. Actually, hindi naman sa iba sa atin yun eh. Lahat naman tayo nakakita ng ganyan. Ah, hello, where are you from?
Hi! My from Bangladesh.
Nepal?
No, Bangladesh.
Ah, ba oh, Bangladesh. You, you are beautiful, ah.
Yes.
Because, uh, huh?
You so beautiful and madam so beautiful.
<laughs> Beautiful? No, I'm not beautiful.
Hello.
Ay, ay, hello. You're so beautiful. Pa, naging bading pa ako. <laughs> I'm not beautiful, man. So yung mga papakita nga pala sa yung uh, pinaka kinainan ko ng tinapay niyo dati. Yan, mga pangat. Mura lang dyan, two dirham, three dirham, four dirham, one dirham, ganun yung mga pagka tinapay dyan.
Kami naman dito. Ay, mga cheese. Cheese bread.
Oo, pero wala siyang kasamang mga kung ano-ano, tinapay lang talaga.
Oh, literal yung bilog lang talaga siya.
Ah, oo, bilog lang.
Yung sa kapitbahay namin sa bahay, mga cheese bread nila ang sarap.
Oo.
Bubuhay na kami kaya paglabas ng bahay di kami nagugutom. Kasi puro kainan. Pag trip namin magtinapay, magtitinapay kami, mainit pa.
Oo nga, mainit, pero mabilis lumamig eh, no?
Oo, kailangan kain agad.
Kailan kain ka agad? Hindi pa napatagal. Sam, Sam, tinola oh. Oh, tinola tayo. Oh, oh, ito, ito. Oo, oh, oh. Dalawang kilo yung live chicken yan, boy. Pulang-pula pa, boy. Pulang-pula pa. Diba?
Kaya sarili ka na ni bago sa kwarto mo.
Sige. So yung mga pangat, kumukulo na mga pangat. Papaya, yun oh. Wow naman talaga. Pechay. Tapos yun ang mga pangat, ayun, yung kanyang paa.
Kuya Christian, ganito <laughs> pag, pag ano ng panang manok, paglinis.
Oh, yan.
Magpapakulo ka lang ng mainit na tubig, hindi yung ikulo kasama yung <laughs> panang manok. Kuya Christian, <laughs> ito na yung pag, ano, paglinis ng paa ng manok.
Oh, yan, oh.
Tapos, tatanggalin mo pa yung ano, buto niyan.
Yan. Hindi.
Gagantuin mo lang yan, oh.
Ito paano?
Bubuto, tanggalin?
Papakita mo, papakita mo yun. Papakitaan tayo mga pangat.
Hindi, hindi pa napapakuluan eh.
Ay, di ba napakuluan? Kailangan mapakuluan mo muna tapos para lumambot, tapos ihiwain mo ganere.
Hindi pa. Oo.
Oh, ganyan. Para matanggal mo yung buto niya. Basta, uh, uh, mong ganyan, tapos tanggalin mo. Kusang matatanggal yung buto.
Ah, ganun.
Yan.
Oh, yan yung result, di ba?
Lumalaban pa rin yung pa, paa ng manok ko. Naramdaman ko na yung feelings niya. Pero nababalatan naman.
Magdadalawang oras na dyan eh.
Igaganon mo kasi.
Ano?
Tapos balat, gaganon. Hindi mo siya i-bababad.
Ah, bababad. So yung mga pangat, nagtulong-tulong ng mga na, tag force. Ayun, no?
Na-stress na nga ako, isang paa pa lang yung... Sumasama kasi yung laman.
Nung nakaraan si Christian, mag-isa lang dyan. Kayo, dalawa na. Ito nga, pag ito pa kumulo at lalawambot. <laughs> Kasi matigas mga pala ang native, matigas. Ngayon, ginawa ng pressure cooker. Ngayon, pag natapos ito lahat-lahat at ano pa rin siya.
Excuse me!
O, yung inaantok, andito pa oh.
Kuha ko suka ni ate.
Kaya ganito lang itong vlog ito. Maraming maraming salamat sa panood. Nabusog kami. At syempre, hindi na ako napag-video habang kumakain kami mga pat kasi nagkantahan na sila doon mga pangat. Kaya tayo matutulog na mga pangat. Dahil syempre, medyo kailangan natin magpahinga mga pangat. Dahil maaga tayo nagising kayo na at may lakad tayo, may nasikaso tayo. Yun nga pala sa mga t-shirt, t-shirt mga pangat, syempre, abangan nyo na lang. So yun, maraming salamat. Think positive. God bless you. At syempre, sabay-sabay tayo mangarap at abutin ang ating mga pangarap. And syempre, sa, sa tagumpay, to God be the glory. See you in the next one. Let's go!